What's up mga kapapi, dinala natin si Chanel sa Abida at ngayon nga nalulungkot uli siya at hindi siya kumakain. Nai-stress pa rin siya, kaya andito ako ngayon sa District Supermarket para ibili siya ng kanyang ulam. Sobrang dami ng pagpipilian, medyo nalilito ako kung alin ang pipiliin ko. Sa wakas, nakapili ako yung bago sa panlasa ni Chanel. Hindi pa niya natitikman ito kaya tiyak magugustuhan niya ito. Ganito kasing sitwasyon ng aso ng mga stress, hindi maiiwasan na hindi sila kumain kaya kinakailangan gawin natin yung part natin para mapakain sila. Kaya papatikimin natin sila ng panibago sa kanilang panlasa. Binigay ko na nga kay Chanel itong aking binili at nagustuhan naman niya. Isang araw at kalahati na walang lamang pagkain ang tiyan ni Chanel, puro tubig-tubig lang siya kaya masaya ako na kumain siya ngayon.
May mga patatas eh.
Kaya pala hindi ko haluan ng dog food, busog na busog ang aso ko, puro patatas ang laman nito.
What's up mga kapapi, kagigising ko lang at nag-iisip tayo ng lulutuin natin. So nakita ko meron pala akong baka dito sa ref. So papalambutin natin ngayon kasi alam ko frozen to eh. Yan. So nabili ko to sa District Supermarket. So dito lang muna natin yan lang natin ng ilang minuto para lumambot.
Bili ko nga pala yung baka na yung kahapon habang namimili ako ng ulam ni Chanel. Papatimbang ako ng atay para sa aking mga aso. Pumunta ako dito sa Bulaluhan, namimiss ko kasi ang sabaw. Kung marami ang hindi nakakaalam na sa supermarket na ito may murang baka rito, 136 lang ang kilo at bulalo pa. Dati nga pala akong nag-work sa mga mall sa supermarket. May idea ako kung paano makatipid sa pagbili ng ulam. Klase nga pala ang presyo dito ng bulalo. Ang pinili ko yung 136, bukod sa mura, fresh pa ito. Pinatimbang ko na kay kuya yung napili kong baka. Halagang 158, meron ka ng dalawang bulalong malaki. Nagka-idea kayo kung paano makatipid sa baka. Nung nakaraan kong video kasi puro isda yung tinuro ko sa inyo kung paano makatipid sa ulo ng tanigi saka sa buntot.
Magkano na ngayon kilo ng ano, yung ulo? 180 dati. 288 na no, nagmahal na 100. Eh, salamat. Nagmahal na kilo ng tanigi kaya baka na lang yung ating kinuha. So ngayon kukuha tayo ng panlahok.
Gulay na pichay na lang ang ilalahok natin sa ating karneng baka. Lalahokan din natin ng patatas para masarap. Good news nga pala, bumaba na ang presyo ng sibuyas maski sa supermarket. Sinamantala ko ng pagkakataon habang nasa supermarket ako. Bumili ako ng paborito kong ulam. Baka kasi pagdating ko sa bahay, wala pang ulam. Ito lang kasi ang pinapabili sa akin ni Mrs. kaya uuwi na ako. Baka kasi dumami pa ang laman ng aking basket. Kinuha ko na sa package counter yung aking nabili na pagkain ni Chanel.
Ayan, lambot na siya. Nasa Monterey siya. Ayan. So, ito lagay. Ito isa laki to. Ayan. Lambutin natin. Hindi kasya. Laki. Ayan. So, ayan. Pantay lang sa ano. Pantay lang sa laman. So, dito tayo magluluto sa ano, sa ibaba ng lipote. Ayan. Yan lang. Malinis naman dito. Kasi ibaba ng papaya.
Namiss ko kasi ang buhay probinsya. Sa aming probinsya kasi, kahoy ang gamit. Mahal ang gasol ngayon, gagamit tayo ng kahoy para mas masarap yung luto at mas malambot.
Yan. Kuha tayo ng papel. Bilog-bilogin lang natin. Dito.
Gumamit nga pala ako ng mga sanga ng liputi na kailangan kasi maliliit na kahoy sa ilalim para mas mabilis lumingas.
Mga ganito. Kahoy.
Sa apat na malalaking kahoy na yan, siguradong lambot pati buto, hindi lang laman.
Ayan. Tapos sisindihan na. Gamit tayo nito. Nag-usok na. Tayo sa taas ng puno. Salang natin.
Diyan natin papalambutin yung baka, tapos pag malambot na siya, saka natin ilalagay sa LPG.
Salang.
Natin titimplahan sa magandang kaldero. Pag magandang kaldero kasi ang ginamit dito, siguradong mag-uuling.
Salang na siya. Tatakpan na lang natin. So, naglilingas na yung kahoy natin at tinakpan na. Ayan. Okay naman yan kahit maulingan kasi ano, yung ginamit nating lutuan ay yung ano, lumang rice cooker. Kaya kahit magkaroon ng uling, okay lang masira. Kasi luma na siya. Pampalambutan talaga. Oy.
Pagkalipas ng 2 oras, medyo nangangamoy na siya. Kaya wala pang rekado, amoy na amoy na yung sabaw na napakasarap higupin. Dagdag nga pala ako ng 3 baso pang tubig kasi medyo naiga yung una natin tubig. Lipas nga ng 3 oras at kalahati, hahanguin na natin kasi okay na ito, malambot na para timplahan.
So, ayan.
Kakain na tayo ng bulalo. Sarap.
Ito na yung ating bulalo at aatakihin na natin. Hindi aatakihin tayo, kundi aatak na tayo.
Kangkong. Ayan. Meron siya. Ito, baba lang oh. Ang dami oh. Aray ko, aray. <laughs> Aray. Eh, ganda ng damit naman. Aray ko. Eh. Wow, ang ganda naman. Ay, yes, parang butik ka. Balik siya pa rin. <laughs> Kalbong kalbo. Pati buntot, kinalbo. Tingnan na ano. Pati na ang suso. Tingnan suso. Ah. Kinalbo. Tingnan. Kalbo ikaw. Ako yung nagkalbo sa'yo ah. Ah. Oh, ayan, dugo. May dugo ikaw. Saan yung dugo? Galing. Ah.